Gusto mo bang matuto agad ang iyong anak na magbasa? Bibigyan kita ng mga sikretong paraan ko para matuto agad ang batang magbasa. Hi! Kung ngayon lang tayo nagkita, ako si Joylie, isa akong teacher, at ang focus ko lang na ituro na subject right after class, during the weekend and vacation ay reading. So alam ko na matutulungan ka ng video na ito. Ito na nga ang ating pag-aaralan kung paano ang paraan, kung paano ituro para makapagbasa agad ang bata.
So, sinisimulan ko sa tatlong letters muna. So, letter S, letter A, and letter T. So, nag-i-start ako sa mas madalas na mga letters na ginagamit. Ganito ang gagawin. On the first day, ituro mo ngayon ang sound ng letter S. S. Dapat i-emphasize mo na pwede itong habaan. S. Very important ito. Habang itinuturo mo ang letter S sound niya, pwede ka na rin magbigay ng mga activities. Pwedeng coloring and writing. Bahala ka na, basta matandaan niya yung sound ng letter S. On the second day, ituro mo ngayon ang sound ng letter A. Ah. Emphasize mo ulit na pwede siyang habaan. Ah, continuous sound siya. And then, dyan na agad, magtuturo ka na ng blending kasi naituro mo na yung two-letter sounds. Ngayon, sa two-letter sounds na yon, unahin mo ang vowel to consonant kasi mas mabilis ang kanilang blending. A, S, A, S. And then, pag na-master niya yung skill na yon, baliktarin mo naman sa consonant to vowel. S, A, Sa. Tingnan mo kung hindi matututo agad ang iyong anak na magbasa. Dahil on the second day pa lang, may blending ka na. Ngayon, on the third day, ituro mo ang sound ng letter T. Bibigyan mo pa rin siya ng activities, either writing, coloring, or any activities, para matandaan niya ang letter T. Ngayon, naituro mo ang letter T. Sabi ko kanina, magsimula ka ulit sa two letters. A, and then T. At. Okay, di, di ba? May natutunan na siyang word. Ngayon, babaliktarin mo naman. Kung na-master niya na ngayon yung combination ng two letters na yon, baliktarin mo, T, A, Ta. Tandaan yung sounds na letter T ay T, hindi siya ta. Ngayon, third day, pwede ka nang magturo ng word. C V C, consonant, vowel, consonant. So, pwede nang S, A, T, sat. So, meron ka ng word na sat. On the third day pa lang, Meron ka ng word na ituro. So, master yon. Basta, hindi mo, kahit hindi mo susundan, first sec, first day, second day, third day. Basta, ang akin lang ay makuha niya muna yung blending bago mo ituturo yung next letter. On the fourth day, pwede ka na ulit kumuha ng consonant. Okay? And then, combine mo ulit sa tinuro mong vowel sounds. Tapos, pag itinuro mo na ng the fifth day, pwede ka ulit magturo ng vowel sounds. That's the process. That's the secret kung paano matuto agad ang batang magbasa. Huwag mo nang hintayin na tapusin mo pa yung twenty-six letter sounds bago siya makapag-reading. Bakit ko tinuturo kung anong tamang proseso? Dahil para hindi mahirapan yung batang magbasa. Gusto natin kasi na maitatak sa utak niya na madali lang ang reading. Ang kalaban dito, yung feeling nila, ayaw nila na ng reading kasi nahihirapan sila.
Alam ko na gusto mong maging hands-on sa reading sa iyong anak, kaya samahan niyo ako lagi sa channel na ito para pag-aralan natin ang basic reading skills para sa mga beginners. And pwede rin po kayong sumali sa aming private group kung gusto nyong mag-share o magtanong ng progress or difficulties about reading, Balay Agbasa, Your Reading Tutor. Ilalagay ko po ang description sa baba. Tandaan, parents, na dapat emphasize kung gaano ka-importante ang reading para sa kanilang pag-aaral at even sa kanilang pagtanda. Ay siya nga pala, don't forget to like, share, and subscribe para sa ating channel para mai-share pa ito ni algorithm at makatulong sa ibang parents.